Paano po makakawala sa cycle ng utang kahit na may trabaho naman? Anong unang step?
Ang una, kailangan talaga umabot ka sa punto ng buhay mo na magalit ka sa sitwasyon. Magalit ka sa utang. Because one thing I've learned in life is this. What you hate in life, you will change. What you tolerate in life, you will never change. Diba, pag galit ka sa isang bagay, gagawa mo ng paraan eh, na mabago, makalabas ka dun. Pero pagka ikaw, parang tinitiis mo, kahit na alam mong uncomfortable siya, alam mo yung mga taong may utang, alam nila na napakahirap ng sitwasyon. Pag may utang, napakahirap matulog, gumising, mag-isip, dumiskarte. Pag ikaw may utang, mangungutang ka para pagbayad pa rin ulit ng utang.
Kanino sila magagalit, Coach? If ever.
Una, magalit sila sa sitwasyon nila, hindi sa sarili nila.
Hmm.
Maaari, nagkamali sila, naloko sila, nalugi sila, scam sila, or if not, matigas ang ulo nila, kaya nandun siya sa sitwasyon. Okay, magalit ka na sa sarili mo, pero kailangan, kahit na magalit ka sa sarili mo, kailangan matuto ka rin patawarin ng sarili mo. Alam mo,
So after ko magalit, Coach, sa sarili ko, kailangan patawarin ko naman yung sarili ko after.
alam mo naman, ito yung pinakamahirap eh. Let's be real. Minsan nga mas madali pang magpatawad ng ibang tao eh, kaysa patawarin sarili mo. Kasi deep in your mind na may nagpapaalala sa iyo, papasok sa ganito na sitwasyon kasi ang tigas ng ulo mo eh. May nagsabi naman sa'yo, hindi ka nakinig eh. Di ba? Nang dahil sa katigasan ng ulo mo, kaya ka nandyan. Deserve mo yan. So minsan ang hirap, di ba? Oo nga no, nagsasuffer ang pamilya ko, nagsasuffer mga tao na kahit ako nagsasuffer ako dahil nga sa katigasan ng ulo ko.